What's up sa inyo mga Lodi? Ito na po ang ating charity na libreng laruan para sa mga bata at makakapili sila ng kanilang gusto. At ito nga, namimili na nga si Kuya kaso mali ang nadampot ni ate at hindi daw yan yon ang kanyang gusto. Kaya naman maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga sponsor dahil po sa ating napagtulong-tulungan ay napakarami pong mga batang napasaya. At ito na nga, pagkarating na pagkarating namin dito ay umarkila na agad kami ng kabayo. Bali tatlong kabayo po ang aming kinuha dahil hindi kasya sa isa. Meron po tayong daladalang mga tsinelas, laruan, school supplies at pagkain para sa mga bata. At ito na nga, inaayos na nga ni Kuya ang kargada ng kanyang kabayo dahil baka malaglag pa ito sa daan. Pero sabi ng kanyang kabayo, ayos na yan, pwede na yan, let's go na. At ito na nga ang panghuling kabayo pero parang medyo malungkot siya dahil napunta sa kanya ang mabibigat na dala. School supplies ba naman ang kinarga sa kanya at mga pagkain, samantalang yung dalawang nauna ay tsinelas at laruan. At ito nga, sabi ng kanyang amo, kulang pa, kaya naman kinuha niya ang aking anak para naman hindi namin bitbitin. Kaso natakot nga ang aking baby dahil first time niyang makasakay sa kabayo kaya umiyak siya ng umiyak, pero hinayaan na lang muna namin baka sakaling magugustuhan niya. At bago nga kami pumunta dito, tinanong namin siya kung gusto niyang sumakay sa kabayo. Ang sabi niya ay oo, sasakay daw siya sa kabayo. At ito na nga ang unang ilog na aming dadaanan. Grabe, napakadami pala ng ilog na aming dinaanan dito. Mga anim yata yung nakalimutan ko na lang ang bilang. Pero mga ganun lang siguro yon. At nang medyo nakakalayo-layo na nga ang kabayo sakay ang aking anak ay ayaw pa rin niyang tumigil sa pag-iyak, kaya wala na kami nagawa kung hindi kuhanin siya. At ito na nga, binuhat na namin siya, halinhinan kami dito ni Missus Kaya naman pagdating namin doon sa may school ay pawis na pawis kami dahil sa sobrang layo ng aming nilakad. At kitang-kita nyo naman sa mukha ng aking anak, parang walang nangyari nung siya ay buhat na namin. At ayun na, nakikita na namin ang bubong ng school, kulay berde, at makikita nyo sa paligid, talaga namang walang bahay. At grabe nga, halos forty minutes kami naglalakad dito papunta sa school. Buti na lang talaga, sabi ni Kap, wag na kaming umakyat doon sa tuktok at dito na lang mamigay sa school dahil kung hindi, aabutin pa kami ng mahigit apat na buong minuto ulit. At pagkadating na pagkadating nga namin dito ay hindi na namin pinatagal, kaya inayos na agad namin itong mga school supplies kasama sila konsehala at mga guro dito sa paaralang ito. At pati nga mga laruan ay pinagsama-sama na namin ang magkakapareho para hindi mahirapang pumili ang mga bata. At ang sabi nga nila, parang dinayo sila ng sidera dito dahil sa sobrang dami nga ng mga laruan. Pati nga ang pansit at puto na aming daladala na may kasamang sesto ay inayos na din namin para pagkakuha ng mga bata sa kanilang mga laruan ay makakain na din sila. At ito na nga ang ating butihing principal at meron siyang mensahe para sa atin.
So, taos puso po kami nagpapasalamat sa Basco Family. Kasi po talagang, sabi nga po, talagang napakaaga ng aming Christmas party.
Parang ano, full package na, ano, wala nang hahanapin, tapos may food pa, ano. So taos puso po kami papasalamat, kasama, uh, kasama po ang aking mga guro, ano po, na kasamahan po dito ng aking kaagapay po lagi sa anumang gawain. Ah, nagpapasalamat din po kami doon sa dalawa naming nurse na ngayon po ay nandito, talagang tiyaga din pong umahon. Para po sa mga bata, ayun po ay always nakasuporta po dito. Talagang sila po ay, yun po ay may dala lagi mga yan. Kaya po kami taos puso magpapasalamat po sa dalawang yan. Hindi po kami nakakalimutan. Ano po, salamat din po kay Konsehala Mayra na talagang kaagapay ng Basco Family, sa aming P T A President. Ano po, um, talagang sabi ko nga po, napaka-overwhelmed po kami dahil isa po kami sa napili ninyo. Ano po, na pwede naman kayong mag-stay sa bahay pero talagang pinili ninyo na kayo ay maglakad at pumunta dito. Ano, sabi nga po, si, uh, si Lord na ang bahalang uh, mag-give back. Ano po, sa inyong kalusugan at, yung, at saka sa inyong buhay. Ano po, ngayon po, uh, sabi ko nga sa mga bata na pagpatuloy lamang yung kailang pag-aaral dahil may mga taong gagabay at gagabay at tutulong sa inyo. Ano? So isa po, muli po, isa po uling magandang umaga sa araw pong ito.
Hello, hello. Ayun, ah, magandang araw po sa inyo lahat, siyempre sa ating pong uh, mga teacher, sa ating principal at sa ating pong mga mahal na nurses. At hello, mga bata. No, ang pangalan ko ay uh, Christian Basco at ako po ay nakatira sa uh, Coralan, Barangay Coralan. No. Ako po ay isang vlogger. No, uh, ito pong uh, mga charity na ginagawa po namin is I think pang limang beses na po dito, ah, pang limang beses na po ito. At uh, ayun, at patuloy at patuloy po kaming uh, na gumagawa ng mga charity program na ganito dahil alam naman po namin yung mga uh, dapat tulungan ay uh, katulad po ng barangay, uh, barangay po ba ito? Sitio, Sitio Pulong Mindanao, no, na talaga namang kailangan po ng mga bata, no? At uh, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil ako po ay ginagawang kasangkapan at syempre doon po sa aking mga kasamahan na vlogger na mga uh, nag-sponsor din po na tumulong po dito sa ating uh, charity para po makabili ng mga gamit na ito. Maraming maraming salamat po. At uh, ito na po yung ating handog. Pwede na po tayong magsimula para po uh, maibigay na sa mga bata yung mga laruan, uh, school supplies at syempre tsinelas at mga pagkain po. Salamat po.
Pili ikaw, kuha ikaw. O, mad-
Mamili, aba, maraming choices oh.
Salamat ka naman. Thank you po.
Thank you. Magpa-thank you kayo. Sa anong laruan mo? Wala po. Ay, si Carlos!